Gitgitan na naman, oh. Singit na naman, guys. Singit ka ngayon, mabidyohan kita. Singit na, guys, oh. Kami, pumila kami dito. Singit ang singit yan. Kanina pa kami dito. Grabe naman tong ano na to. Hirap yung ginagawa nila, alauna. Alas 12 pa kami dito. Alas 12 pa kami dito. May sumingit, oh. No? Hindi. Kanina, alas 12 pa kami dito. Alas 12 ng gabi.
Pareho tayo eh.
Hindi. Hindi, alas 12 pa kami dito. Hirap, mahirap nga. Hirap mag ano dito. Alas 12 pa kami.
Pareho nga tayo nagbuwan eh. Ayaw kasi umabante kanina eh.
Hindi.
Kanina
Ayaw, ayan oh, yun ang sinundan ko, yun oh, isa. Grabe naman kayo. Hirap naman yung ginagawa niyo eh. Parehas tayo naghanap buhay. Patas ba? Grabe.
Nakapasok.
Hindi, mahirap nga. Alas 12 pa kami talaga dito.
Pareho nga tayo eh. Hindi rin kasi kanina.
Hindi, yung ito sumingit to kanina dyan sa unahan isa. Hirap ah. Eh, ganito eh, imbis na mag ano tayo guys, magpakumbaba eh, dami nang sumingit eh. Eh kung hinayaan lang natin, gumatir na yung ano doon oh. Kung hindi ako nag-video, yung ano kasi, hindi na natin banggitin. Doon sa pwesto kasi, may island, may ano eh, may nakausap sila eh. Hirap guys. Nakita naman sa camera eh.